Saan ba kayo dati nakatira?
Buwangka.
Ah, Zamboanga pala ang Badjao, ano?
Layo naman Zamboanga. Nandun lahat ang mga kamag-anak mo.
Nandito.
Ba't nag-alisan kayo ron? Magulo, magulo ron.
Mas maganda dito. Problema nga lang, walang... Anong trabaho ng papa mo, tatay mo?
Pumunta sa Per.
Saan?
Sa Per.
Saan yun?
Sa pier.
Ah, sa Pier. Doon trabaho.
Nangingi ng isda.
Mangingi ng isda.
Babakaw.
Ay, yung nanay mo naman.
Nandun, nag-aalaga sa bunso. Sa kapatid namin.
Oo. Marami kayo magkakapatid.
Apat lang.
Ah,
Matipid si papa mo.
matipid ano. Walang hanap buhay.
Di ba't kababayan mo yung ano, kababayan mo yun ah, yung Badjao girl ah.
Ay, oo.
Ganun yun sila.
Kilala mo yun? Kilala mo?
Oo.
Tuma
Dito tumutulong sa amin.
Yun ang tumutulong sa inyo.
Ah, tinutulo. Ah.
Ay, hindi.
Tumara yun. Lumaki ang ulo.
Taga saan ba yun? Taga saan?
Taga Paraiso.
Yung Badjao girl.
Paraiso.
Sa
Nabihisan. Ay, maganda.
Ay, ibig ko sabihin eh, ano yan, pabili ng gamot sa papa mo?
Hindi na pala tumutulong.
Sino hinihika?
tatay.
Tatay mo? Ay, anong pangalan niya? Bentulin. Bentulin.
Hindi ko alam. Pinadala lang sa akin.
Ah. Tapos mamayang hapon,
Bibili daw kami ng gamot.
ah,
Mura lang naman yun.
tama yan.
Sa hika.
Basta, ayan ay napalimusan mo.
Nakabidyo ka na, kuya.
Hmm.